Unti-unti na ngang nawawala sa galamay ng mga komunistang teroristang grupo ang lalawigan po ng Tarlac. Kaya naman ito ang prioridad ng bagong battalion commander sa lalawigan. Narito ang balita ni Bobby Tormis.
Sa isinagawang Change of Command Ceremony ng third Mechanized Infantry Armor Division ng Philippine Army sa San Jose, Tarlac nitong Lunes, ibinahagi ng bagong Battalion Commander na si Lieutenant Colonel Ryan Villar na malapit nang matuldukan ang problema sa insurhensiya sa kanilang lugar.
Uh, yung insurgency, yung problema po natin sa insurgency dito sa Tarlac ay pawala na. O kumbaga uh, yung kinakalaban natin dito na na New People's Army o yung C T Gs na parte ng K L G Tarsam ay wala na dito sa ating area. Kaya naman ang uh, third Mech Battalion ay papunta na dun sa tinatawag natin na sustainment, yung uh, pagsigurado na hindi na sila babalik dito. So we will uh, insulate our uh, constituents, especially those who are vulnerable to the exploitation of, uh, of these uh, uh, C T Gs.
Kaya naman upang hindi na makabawi pa ang mga kaaway ng estado sa lugar, patuloy nilang paigtingin at isa sa prioridad ang pakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, maabot lang ang insurgency-free status.
So ang uh, gagawin po natin, makikipagtulungan tayo sa lahat ng mga uh, ahensya dito, uh, kasama na ang ating mga kapulisan upang siguraduhin na kapag pumasok ulit sila sa, dito sa ating sa Tarlac ay uh, agad na makakapag-aksyon itong third Mech Battalion kasama ng ating mga kapulisan. And of course, with the uh, guidance ng ating uh, high headquarters, ang seven oh second Infantry Brigade.
Si Lieutenant Colonel Villar ang humalili kay outgoing Battalion Commander Lieutenant Colonel Jesser Bautista. Samantala, sinabi naman ni Brigadier General Pedro Balisi Junior, Acting Commander ng Armored Division, na patuloy na nagpapalakas ang kanilang hanay.
Kami po ngayon ay kasalukuyang nagpapalakas. We're training our soldiers. We are busy uh, building up capability. Bumibili tayo, nag, uh, bumibili tayo ng mga magagandang gamit, et cetera. Para pagdating ng panahon na kailangan yung lakas, gamitin lakas ng ating sandatahang lakas, ay uh, magagamit po natin ng uh, successfully.
Ang nasabing command ceremony ay dinaluhan ng iba pang military officials at personnel, ilang opisyal ng lokal na pamahalaan ng Tarlac at mga katuwang na ahensya ng gobyerno. Ito si Bobby Tormis, ang inyong citizen correspondent para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.